<laughs> Marami langgam?
Tawa-tawa si Jen, oh.
Marami langgam, ano?
Sayaw, Michael, sayaw, Michael.
Buti hindi ka nilipad kasi yan yung tawag sa ano eh. Sa Bisaya.
Oh.
Langgam sa Bisaya. Liga.
Uy,
Kaya
Nasaan ang mga mangga? Ang dami nito.
Baka hindi ka na makadalaw kay ano, kay sino yun, Jingjing? Michael, baka hindi mo na madadalaw yung ano.
Yung jowa doon.
Te, mag-ready ka na ng ano, 10 kalabaw. Ayan, anak ko. Ayan.
<laughs>
Ayan. Nakapunta ka lang dito sa probinsya.
Yan! Yan!
Kuya, may ampalaya daw dito.
Nasaan siya?
Ay,
Ah, diyan, diyan. Ah. Oh, ayan na. Umaanuhan si Timare.
Are, oh, ang dami dito, oh.
Hindi kasi marunong itong mga tumanguha.
Buwig, oh, dong, oh. Buwig.
Yan. Ibaba mo kasi. Oo, oo.
Ay, aray ko. Huwag kang magagalaw dyan, ha?
May kasama pa ang aso kami, oh. Yan. Magtanim.
Tanim.
Yan.
Mukha mo, Michael.
Ayaw niyo magtanim, ha.
Matalas yan, harabas, ha?
May kwaknit.
Matalas yan.
Wala, walang bunga yun doon.
Ayaw niyo magtanim, ha.
Masarap na yung mangunguha na lang.
Pamana ito ni lolo mo. Sabi niya, nagtatanim ako para sa mga anak at apo.
Diyan ka lang.
Ito na yon.
Ang ganda sa ano yan.
Ganda ng gulay na langka, day. Nagulay na kayo?
Di pa.
Di pa.
Sarap ng gulay.
Baba na. Mahulog ka dyan.
Hindi na niya masabit ng rabas mamaya.
Dito, ayun oh.
Ibaba mo yung harabas, oy!
Ay, kawita yun oh. Baba! Akyat ka pa dito pa.
Ang daming liga. Yeah, sige.
Aray, aray, aray. Marco, ayun oh, buwig oh, ang lalaki.
<laughs>
Awitin mo, Jobel, ang daming likha.
Oo. Tama, hinahawakan yung aso.
Ardino, ang lalaki oh.
Hingi daw siya, kuya, ano.
Pahinga mo.
Tanggalin ko ako yan, inukog ko ng inukog yan. Tapos sabay baba ako.
<laughs> Marami langgam?
Tawa-tawa si Jero.
Marami langgam, ano?
Sayaw, Michael, sayaw, Michael.
Buti hindi ka nilipad kasi yan yung tawag sa ano eh.
Harabas, oh.
Sa Bisaya.
Oh.
Langgam sa Bisaya.
Oh, dito ay kuya ha.
Liga.
Hoy, ari, oh, samboy.
Kaya mo yung wag nuno dyan, nuno.
Oh, kuha, oh.
Mamaya natin, Mare, ba mulugan ka dyan?
Oh.
Meron yun.
Sige, ilagay mo sa sako.
Kaya mo na.
Ampun lang naman, ampun. Alisan mga taman bata, oh. Ay, sumita pa to.
Oh. Mulugan ka dyan. Dito ka muna, mulugan ka. Dito ka.
Oh, oh, oy.
Dito. Mamaya na po yun dyan.
Doon lang ako, tinignan ko.
Kita ang buko yan.
Kala ko pupunta tayo sa dagat.
Naumulat na ng ano.
Tigil yan! Dapat ka, oh!
<laughs> Ah, parang ngayon lang makakain ng ano ah. Mangga.
Ay! Ay!
Ah, parang hindi ako sanay humawak niyan ah.
Yung sanay nga yung tataba, yung pang
<laughs> Parang ngayon lang makakain ng mangga. Ayan oh.
Oh, kung harabas mo, baka yung maka...
Aw.
Mako dito.
Mako. Eh, baka.
Oh, alis muna kayo. Ayun na.
Ayan pa ito, oh. Ayan.
Dami, dami.
Hayop nahuhulog, hindi mangga.
Kunin mo so yung ano.
Yung
Simutin niyo ang mangga.
Simutin.
Bahala ka dyan, Bricks, mahulugan ka ng ligha.
Diyan, meron dyan. Yan, ukuga. Dami. Ayan.
Nagaparanggaw. Kaya muna.
Ganito yung sitwasyon namin pag <laughs> pumunta sa ano, bukid.
May sasakyan naman kayo ah. Oo.
Ayan ah. Ganito ang mangyayari sa amin. <laughs>
<laughs> Sarap lang pag nandito sa ganito.
Ganda talaga pag ano, Nakakatuwa, libre pagkain, mangga.
Libre ang pagkain. Mangga.
Ayun oh. Kain din oh. Oh, di ba?
Ayun din doon, kabila. Ayan ah. Dami, dami mangga namin. Diyan ka muna, Gian. Oh, tingnan mo yung mangga namin ah. Nakuha. Oh. Oh. Ayan, yan. Maano yan?
Yun, nagawang ka.
<laughs> Ganito yung mangyayari sa amin.